Newsline.
Sa labas pa rin tayo ng himpilan, may kapangyarihan na ulit ang mga lokal na traffic enforcers sa 10 lugar sa National Capital Region na hulihin ang mga pasaway na motorista na lalabag sa mga batas trapiko. Alamin ang detalye kay Christopher Tirambulo. Christopher.
Ani, maaari na magsilbi ng traffic violation ticket ng 10 lokal na pamahalaan sa Metro Manila alinsunod sa single ticketing system. Ayon sa Metropolitan Manila Development Authority, deputized na ang mga lokal na traffic enforcer sa mga lungsod ng Quezon, Pasig, Pasay, Parañaque, Navotas, San Juan, Valenzuela, Mandaluyong at Malabon at ang nag-iisang bayan na Pateros. Ito ang tugon ng MMDA at Metro Manila Council sa inilabas sa desisyon ng Korte Suprema na tanging mga deputy MMDA traffic enforcer lamang ang maaaring manghuli at magsilbi ng tiket sa mga pasaway na motorista na lumabag sa mga batas trapiko. Itinuturing ng SC na null and void ang mga ordinansa ng mga LGU sa Metro Manila at itinuturing na valid ang Joint Circular Memorandum ng Single Ticketing System na dapat buong puwersa iniimplementa. Una nang inihayag ni MMDA Chairman Attorney Romando Artes na hindi sila aapela sa naging pasya ng kataas-taasang hukuman. Christopher Tirambulo, Newsline.
Salamat sa detalye ng ulat, Christopher.
Newsline.